Sama-sama tayong magiging saksi! Ilang minuto lang ang pagitan ng magkahiwalay na sunog na sumiklab sa Pasay at sa Maynila. Unang nagkasunog sa Arnaiz Avenue, Barangay ninety-four sa Pasay City. Dikit-dikit ang mga bahay kaya mula unang alarma, itinaas agad ang sunog sa ikatlong alarma. Mahigit isang oras bago naapula ang apoy. Wala namang nasaktan. Nasunog din ang labinlimang bahay sa Moriones sa Tondo, Maynila. Ayon sa Bureau of Fire Protection, apatnapu't limang pamilya ang nakatira roon. Wala ring nasaktan. Huli kam ang pagliyab ng isang kotse habang binabagtas ang EDSA-Ortigas Flyover kagabi. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang sanhi nito. Saksi si Mariz Umali.
Nilamon ng naglalagablab na apoy ang kotseng yan sa bahaging ito ng EDSA-Ortigas Flyover northbound. Napahinto ang ilang motorista at bumagal ang usad ng mga sasakyan bago tuluyang matupok ang kotse. Kita sa kuha ng C C T V ang pagbaba ng driver matapos siyang senyasan ng ibang motorista. Sinilip niya ang likod ng kotse saka siya lumapit sa unahan. Pero di na sumakay ulit ang driver at dali-dali nang naglakad palayo, habang ang kotse umaandar pa habang nagliliyab. Nabalot din ng makapal na usok ang paligid. Ilang saglit pa dumating na ang mga bombero para apulahin ito. May mga pulis din sa lugar. Naapula din kalauna ng sunog. Kwento ng driver nito, pauwi siya galing Pasay ng senyasan ng kapwa motorista at sinabihang tumatagas ang gasolina ng sasakyan. Napahinto at napatalo na lang daw siya ng bintana.
Ayon sa Quezon City Police District Station twelve na may sakop sa insidente, nagtamo ng paso sa kaliwa't kanan paa ang driver ng sasakyan. Na agad naman daw nilapatan ng first aid na medical team ng M M D A. Kasalukuyan pang nagpapatuloy ang investigasyon ng P N P at Bureau of Fire Protection sa sanhi ng pagliyab ng sasakyan.
Walang nadamay sa insidente bagamat nagdulot ito ng pagbigat ng trapiko hanggang EDSA Shaw Boulevard. Ayon sa Automobile Association of the Philippines o A A P, tatlo ang pwedeng sanhi ng pagliyab ng sasakyan. Una ay ang pagliyab ng tumagas na gas. Pangalawa, ang electrical fire o pagliyab ng mga dekuryente sa loob. At ang pangatlo,
Possibly yung catalytic converter na nag-overheat or engine na nag-overheat. Kadalasan, ang vehicle fire is caused by a modification that is not proper. Parang gasoline fire ito dahil may gasoline trail siya habang gumugulong siya sa flyover at may gas fire talaga sa lupa, sa ground. Means to say a fuel line has leaked or even by mere gravity that the tank was emptying onto the road.
And lumiyab na siya.
Paalala nila, pag pumapalya o nangangamoy na ang sasakyan, huwag nang ituloy ang pagmamaneho. Dapat may presence of mind. Itabi at itigil na ang sasakyan. Huwag din kalimutang mag-handbrake para wala nang maaksidente pang iba.
Get out of the car. Don't wait. Get everybody out of the car. Mamaya na yung cellphone mo, mamaya na yung mga belongings mo. I think the driver did a very nice job of exiting his vehicle on time.
Kung marunong, apulahin ang apoy gamit ang fire extinguisher. Pero para di na umabot sa sunog, sabi ng A A P, magkaroon ng regular preventive maintenance. Delikado rin daw mag-do-it-yourself sa electrical at fuel line, kaya sa trained professional lang ito ipaayos. Para sa G M A Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Pila na ang mga deboto sa pagsisimula ng pahalik o pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila. Saksi live si Bea Pinlac. Bea?
Ma'am, nagpapatuloy na ang tradisyonal na pahalik o yung tinatawag nating pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno. Mas maaga yan sa nakaplano sanang simula nito mamayang alas dose ng hating gabi. Kanya-kanyang bitbit na panalangin ng mga debotong pumipila para sa pagpupugay sa Poong Jesus Nazareno. Ang ilan sa mga nakausap natin, first time lang makiisa sa pista. Pero ang iba, higit isang dekada na raw itong ginagawa kasama ang kanilang pamilya. Nagsimula ang tra- tradisyon ng pahalik o pagpupugay kanina, pagkatapos isagawa ang misa para sa mga volunteer dito sa Quirino Grandstand. Hindi pa naman gaano kabigat ang pila sa mga oras na ito, pero ang ilang nakausap natin, inagahan na raw para hindi makipagsabayan sa inaasahang dagsa ng mga deboto bukas. Paalala naman ng simbahan, mag-sanitize bago at pagkatapos hawakan ang imahe ng Nazareno at iwasan din ang literal na paghalik at kung pwede ay magpunas na lang ng panyo at tuwalya sa krus at paa ng imahen ng Nazareno.
Mas maganda yung maaga, ma'am, para maaga makauwi kasi marami na tao bukas. Kasama ko si mga apo ko. Oo. O, kaya kailangan ko talagang maaga. Kasi may mga pasok pa sila bukas eh, yung mga batang ito.
Gusto ko pong ano, maranasan naman ang paghalik kay Poong Nazareno kasi po sabi ng mga marami pong natutupad na hiling. Kaya sumama na ako sa mga anak ko, apo ko.
Mab, sa mga oras na ito ay umikli na yung pila kumpara kanina at hindi na gaano kahaba kumpara naman sa mga nakaraang taon. Live mula rito sa Quirino Grandstand para sa G M A Integrated News, Bea Pinlac ang inyong saksi.
Hinold up ng mga nagpanggap umanong pulis ang mga sakay ng isang sasakyan sa Pilar, Capiz. Ayon sa pulisya, papunta sanang Panay ang tatlong sakay nito nang tutukan ng baril. Ginapos daw sila ng apat na lalaking nakasuot ng athletic uniform ng P N P at nagpakilalang taga-C I D G mula Balasan, Iloilo. Pinatakbo pa raw ng mga sospek ang sasakyan, saka kinuha ang perang nasa three point one million pesos at tsekeng nasa isa't kalahating milyong piso ang halaga. Pagkatapos nito, tumakas na ang mga sospek.
Ayon sa Pilar Police, nakilala na ang dalawa sa mga holdaper. Nilinaw naman ng Police Regional Office six na walang miyembro ng P N P na nagsasagawa ng checkpoint na suot ang kanilang athletic uniforms. Wala rin daw unit ng C I D G sa Balasan. Sinisikap pa naming makuhanan ng pahayag ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ng mga biktima. Plano ng Department of Agriculture na magpatupad ng Maximum Suggested Retail Price o M S R P sa imported na bigas bago matapos ang Enero. Ang kamatis naman umaabot pa rin sa apat na raang piso kada kilo sa ilang pamilihan. Ating saksihan.
Bantay sarado ng mga magsasaka ang mga tanim na kamatis sa Bongabon, Nueva Ecija. Dahil kasi sa sunod-sunod na bagyo noong nakaraang taon, iilan lang ang natira.
Talagang halos lahat ng dahon niya nasira. Kaya inalagaan na lang namin ulit ng lagyan namin ng mga pataba, binomba namin ng mga pampabulas para gumanda.
Ginastos niyo po ulit para maging maganda ulit.
Oo. Parang nagsimula ulit kami sa umpisa.
Dahil din sa mga bagyo, marami raw sa mga kasamahan nila ang nahinto na sa pagtatanim.
Hindi na sila umulit. Siguro eh, kasi magastos din yung kamatis.
Ang nabawasang supply ang sinasabing dahilan kaya nagmahal ang bentahan ng kamatis. one hundred seventy hanggang one hundred eighty pesos ang wholesale price nito sa Sangitan Public Market sa Cabanatuan City. Doon kinukuha ang ilan sa mga dinadala sa iba pang lugar gaya sa Metro Manila, Cavite at Bulacan. Ang kada kilo ng kamatis umaabot na sa four hundred pesos sa Marikina Public Market. Nakabubutas ng bulsa, pati presyo ng iba pang gulay. Sa palengke naman sa Tandang Sora, Quezon City, aabot hanggang three hundred pesos ang kada kilo ng kamatis. Kaya si Albert, bumili na lang ng dalawang piraso na twenty pesos kada isa.
Grabe talaga ang presyo ng kamatis ngayon, sobra, napakamahal. Kaya ang hirap mag-ano, mag-budget eh.
Matumal daw ang benta ng mga market vendor. Kaya si Vilma, dalawang kilong kamatis lang ang inangkat para ibenta mula sa dating sampung kilo.
Sabi ni nga nila eh, nagkukulang daw ang hina- na-harvest nila. Kaya ganun. Nadaanan daw ng baha.
Nagtaas din ang presyo ng patatas, carrots, bell pepper, sibuyas at talong.
Because of series of typhoons last year caused extensive damage to the crops in their vegetative and reproductive states, particularly in uh, regions or areas producing the Solanaceous family crops, kagaya ng tomato, bell pepper, and chili pepper.
So in particular, Region two, Region five, and four A.
Ayon sa Department of Agriculture, asahan ang pagbabalik sa normal ng presyo ng kamatis at iba pang klase ng gulay bago matapos ang Enero o sa simula ng Pebrero dahil sa pagpapatuloy ng produksyon. Sabi rin ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija, Abril hanggang Mayo, inaasahang aanihin ang mga tanim nilang kamatis. Ang presyo naman ng imported na bigas, aabot sa sixty-five pesos kada kilo sa Kamuning Market. Mataas daw kasi ang kuha ng mga retailer sa supply ngayon.
Hindi naman pwedeng ibaba yan kung mataas ang kuha mo eh. Dapat mababa na, babaan na nila, gumawa na ng paraan.
Pero sabi ng D A, hindi dapat aabot sa animnapung piso ang kada kilo ng imported na bigas kung walang pananamantala o profiteering.
Dapat wala ng sixty peso rice na imported na nakikita sa merkado. If sixty peso na imported rice is already profiteering, in my opinion.
Plano raw nilang magpatupad ng maximum suggested retail price o M S R P sa imported rice bago matapos ang Enero.
It's not a suggestion. It's, it's, a, it's like we are saying na ito dapat ang maximum presyo niyan. But it's not a price cap. Ah. We will be coming up with the maximum suggested retail price system, uh, very soon.
Makikipagpulong ang D A sa rice importers, retailers at iba pang ahensya ng gobyerno para sa itatakdang M S R P sa imported rice, kung saan ito ipatutupad at kung ano ang magiging pananagutan ng mga lalabag nito. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Pinuna ng Commission on Audit sa kanilang twenty twenty-three audit report ang mahigit eighty-nine billion pesos na hindi nakolekta mula sa mga delinkwenteng employer na hindi nag-remit ng S S S contribution ng kanilang mga empleyado. Yan ang aking sinaksihan.
Sa twenty twenty-three audit report ng Commission on Audit sa Social Security System, pinuna ang inefficiency sa pangongolekta ng S S S contribution mula sa mga delinkwenteng employer. As of December thirty-one, twenty twenty-three, mahigit eighty-nine billion pesos ang hindi pa nakokolektang premium contributions mula sa mga delinkwenteng employer na aabot sa mahigit apat na raang libo. Wala pang five percent ng kabuuang halos ninety-four billion pesos ang nakolekta. Sa kabila ng installment payment scheme na inalok ng S S S kung saan wala pang isang porsyento ang nag-avail. Halos pitungput isang libong employer ang kung hindi inactive, under temporary suspension o di kaya ay sarado o dormant na ang account. Posibleng indikasyon daw ng leniency o pagiging maluwag sa koleksyon.
Dahil dito, napagkaitan ng S S S ng pondo para sa iba't ibang benepisyo. Sinisikap pa naming makuha ang panig ng S S S. Pero sa C O A report, sinabi ng S S S na ginagawa nila ang makakaya para mag-remit ang mga kumpanya. Pero may mga kaso silang inihain laban sa mga delinkwenteng employer na natenga sa korte ng matagal. Sa gitna nito, tuloy ang fifteen percent contribution rate hike ng S S S simula ngayong Enero. ten percent ang sasaluhin ng employer, five percent sa empleyado. Halimbawa, para sa minimum wage worker na tumatanggap ng six hundred forty-five pesos kada araw, seven hundred pesos ang babayaran kada buwan sa S S S at one thousand four hundred ten naman ang sa employer. Aminado si Leilani. Ngayon pa lang, mabigat para sa kanya ang kontribusyon na binabayaran niya sa S S S.
Kung malaki naman yung bracket ng salary mo, medyo hindi mo mararamdaman. Pero kung minimum wager ka lang, medyo ma, ano, mahirap, di ba? Kasi sa dami ng gastusin ngayon.
Pero sinisikap niyang walang palya sa pagbabayad. Sa karanasan kasi niya sa monthly death benefit, kasunod ng pagpanaw ng kanyang asawa noong twenty twenty, malaking tulong ang benepisyo para sa pag-aaral ng kanilang bunso. Umaasa si Leilani, voluntaryo niyang maitataas ang kanyang monthly dues sa sarili niyang kontribusyon para mas malaki rin ang makuhang benepisyo pagdating ng panahon.
Hindi ka man maka-avail ng mga personal na insurances na at least ito, secured ka, di ba?
Nasa loob pa rin ng Exclusive Economic Zone ang China Coast Guard five nine zero one na pinakamalaking Coast Guard vessel sa mundo. Batay sa monitoring ng Philippine Coast Guard, na-detect ang tinaguriang monster ship ng C C G eighty nautical miles mula sa Lubang Occidental, Mindoro kaninang umaga. Bago ito, na-monitor ang barko fifty-four nautical miles mula Capones Island sa Zambales. Ayon sa National Security Council, posibleng parte ito ng intimidation o pananakot ng China pero hindi raw dapat masindak ang mga Pilipinong mangingisda. Dalawang araw nang nakabuntot sa monster ship ang B R P Cabra ng P C G. Patuloy rin ang radio challenge.
You are directed to depart immediately.
Simula na ngayong buwan ang mas mataas na sagot ng PhilHealth sa pagpapagamot para sa ilang sakit. Covered na rin ng PhilHealth ang mga isinugod sa ospital pero hindi kailangang i-confine. Saksi si Ivan Mayrina.
Pinakakaraniwang claim mula sa PhilHealth ang low-risk pneumonia. Noon hanggang nineteen thousand five hundred pesos lang ang sagot ng PhilHealth dyan. Pero simula nitong January one hanggang twenty-nine thousand two hundred fifty pesos na ang sagot ng PhilHealth. At isa lang yan sa kabuang siyam na libong case rate o samot-saring mga sakit na saklaw ng bagong round ng pagtataas sa halaga na sasagutin ng PhilHealth.
Kung matatandaan niyo po, Noong February of twenty twenty-four, nag-increase na po tayo ng thirty percent. And ngayon po, bago natapos ang taon, ay nag-increase po tayo ng another round. This time, fifty percent naman po sa around nine thousand packages starting, um, January one admissions.
Higit fifty percent naman ang dagdag benepisyo sa ibang mas malulubhang sakit, kabilang ang kidney transplant at ang angioplasty para sa atake sa puso.
Nung pong ating kidney transplantation package na dati po ay six hundred thousand, ngayon po ay aabot siya ng eight hundred to two million, uh, benefits package po. Yung tinatawag na angioplasty na around thirty thousand benefit pesos ang ating package, ngayon po ay aabot na siya sa five hundred thirty thousand pesos.
Malaking bagay ito para sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa PhilHealth para sa pangangailangan medikal. Pandugtong buhay pa para kay Evelyn Valdez na dalawang taon nang umaasa sa PhilHealth para sa kanyang dialysis. Bagong pag-asa ang mas murang kidney transplant dahil bababa ang kanyang pag-iipunan at kailangan na lang ng donor.
Sana, eh, sana makapag-transplant. Hindi ako mawawala ng pag-asa. Ito nga, nilalakas ako ng loob ko.
Simula ngayong taon, may benepisyo rin ng PhilHealth para sa outpatient o mga naisugod sa ospital pero hindi kinailangang i-confine.
Yung pong mga pasyente na nadadala sa emergency room pero hindi na-admit, wala po silang mga benepisyo before. Pero ngayon po, we came out already with an emergency care package na hindi kinakailangang ma-confine, i-cover at babayadan na rin po natin siya.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Umiiral ang La Nina condition sa Tropical Pacific ayon sa PAGASA. Dahil dito, inaasahan ang mas mataas na tsansa ng above normal rainfall hanggang Marso. Mag-ingat sa flash flood at landslide. May mas mataas na tsansa ring mabuo ang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, maging handa pa rin sa posibleng pag-ulan dulot ng iba't ibang weather systems. Ayon sa PAGASA, pansamantalang humina ang epekto ng Intertropical Convergence Zones o I T C Z, pero tuloy-tuloy ang pag-iral ng amihan at shear line. Base sa datos ng Metro Weather, posibleng ulanin bukas ang ilang bahagi ng Northern Luzon, Mimaropa at Bicol Region. Halos ganito rin ang panahon sa hapon at gabi, pero kasama na rin ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. May heavy to intense rains, kaya maging handa pa rin sa posibleng pagbaha o landslide. Para naman sa mga makikiisa sa mga paghahanda at sa mismong araw ng pista ng Nazareno ngayong taon, magiging bahagyang maulap sa Maynila simula bukas hanggang sa Huwebes. At may tsansa pa rin ng localized thunderstorm sa hapon o gabi. Ang temperatura nasa pagitan ng twenty-two hanggang thirty degrees Celsius.
Makapigil hininga ang mabilis na pagbalot ng kulay puti sa paligid dahil sa avalanche sa Utah sa Amerika. Ayon sa local media, dahil yan sa winter storm doon na nagbabagsak ng hanggang limang pulgada ng nyebe kada oras. Asahan din daw ang winter storm sa iba pang bahagi ng Amerika. Dahil din sa matinding snowfall, pansamantalang isinara ang isang paliparan sa Manchester, England. Binuksan ang ilang runway kalaunan pero asahan pa rin daw ang ilang flight delays. Nagsimula na ngayong gabi ang kwento ng pinakabagong Kapuso action drama series ng mga Batang Riles. Pilot episode pa lang, puno na ng aksyon at emosyon ang mga eksena. Sa kanilang pagsalang sa G M A Integrated News Interviews, ibinahagi nina Miguel Tanfelix, Kokoy De Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland at Antonio Vinzon kung paano sila na-challenge sa kani-kanilang roles. Pinaghandaan din daw nilang mabuti ang kanilang action scenes. Extended naman ang showing ng mga pelikula sa Metro Manila Film Festival. Hanggang January fourteen pa pwedeng mapanood ang twenty twenty-four M M F F Best Picture na Green Bones at siyam pang pelikula. Ikinagulat ni American actress Demi Moore ang pagkakapanalo bilang Best Female Actor sa eighty-second Golden Globe Awards. Para ito sa pelikulang The Substance. First ever acting award ito ni Demi sa loob ng mahigit apat na dekada niyang karera. Big winners naman sa Golden Globes ang The Brutalist na nag-uwi ng Best Movie Drama Award at Emilia Perez na kinilalang Best Movie Musical or Comedy. Dumalo rin sa awards night si Zendaya na usap-usapan ang suot na diamond ring sa ring finger ng kaliwang kamay. Tanong tuloy ng mga netizen, engaged na ba sila ng boyfriend na si Tom Holland? Sabay namang nag-post sa red carpet ang lead stars ng musical fantasy film na Wicked na sina Cynthia Erivo at Ariana Grande. Ganoon din sina Squid Game star Lee Jung-jae at director at creator ng series na si Hwang Dong-hyuk. Salamat sa inyong pagsaksi. Sa ngalan ni Pia Arcangel, ako po si Mav Gonzales. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.